So, good afternoon, guys. Nandito naman tayo sa construction. Oo. Pero ano nangyari? Ah, nagpipintura kasi sila. So, painting, painting. Okay, first floor. First floor. Parang ano, no? Ano ba itong mga to? Bathroom, lahat. First floor ng building, guys. Nakakaloka. So, first floor ito. Segmented siya. Tapos yan ang elevator siya. Weird. So, ito, parang ano to. Oh, escape route. Bathroom. Emergency. Fire emergency. Oh, look, ang dami mga bakal. Nakakaloka. Nakakaloka ang building na to. First floor pa lang to, mga bebs. So, welcome sa building. And naman tayo akyat. Akyat na tayo ulit. I-beam. In fairness, I-beams naman lahat yan, mga bebs. O, diba? I-beams. So, lahat to, merong ano, may water supply. Lahat ng ano nila dito sa baba. Okay? <laughs> So, lakad tayo payuko kasi paint sila. Ah, sinemento. Okay.
So yes guys, welcome sa building. Di ba tapos? Second floor. Malaki na. Pero ito pa, tatanggalin pa to? Kung tatanggalin pa, pintura sila ng pintura. Kung babaguhin, wiring. Para lalakihan na dyan.
Kasi sayang to.
Oo.
So, maawa pa niya nung titira. Ganyan. Sa yan.
Unless lobby mo yan. Or ikaw, ibang ano to, ibang door, iba yung access.
Then, ito, second floor to, di ba? So, second floor. Maganda ito na meron kang merindahan dito. Spa. Spa yan. Spa lahat yan, o ano.
Okay. Oo. So, malaki ang haligi natin, okay? And elevator, second floor. Akyat tayo mga beps. Third floor naman na tayo. Go! Careful. Third floor. Oh, ganyan din. Oh, ito, okay to. Oh, yan lang naman tatanggalin eh. Yung haligi, yan na yun eh. Konti lang dito. Ito, this, okay na to. Okay, fourth floor. <sighs> O, fourth floor mo din. Alisin lang to. Oo. Hello kay Ma'am Nerissa Escudero. Fifth floor. Okay, fifth floor.
Sabi ko,
Yeah, ito.
sana, ito, sabi ko, sana ito dito
Uh-huh.
para open yan. Open mo dito, maganda mag-view. Open yan. Kaya maganda yan. Ito,
Ililipat mo lang yung plumbing. Pwede naman.
pwede kasi mas maganda, kita mo yung saka ang purpose dyan, in the future dyan is just in case, pwede mong i-convert na kitchen.
Or eto, may view ka naman dito.
Hindi nga kasi dito. Pwede mo rin na kitchen.
Oo. Ah, malaki nga pala mga lote rito.
Ito, malaki na niya. Eh, pwede niya gawin park nga yan.
Kaya nga eh. Malaki yung lote niyo, oh. Parang yun yung bahay nila Tita Bambi. Yun yung mataas na yun. Ayun, oh.
Ito, ito. Kami na po.
Oo. Kaso pa, kung ililipat mo to, yung plumbing na neto, oh, nandyan na.
Problema, di patuloy.
Ha?
Di patuloy. Kasi, ang planning namin dito, dito ang banyo, sa taas ng fifth floor.
<clears throat>
Doon.
Yeah.
Yeah. Kasi nga, in the future nga, sabi ko, CR niya na CR niya.
Actually, mga yun, kahit sa CR lang yan.
O, isa lang.
Isang CR lang.
Or eto na lang enclose mo. Ito may window pa rin doon. Ano, kitchen.
Hindi, pangit na kasi laro na ng kitchen niya din yung ito. Yung kitchen na lang yan, yan ang servan natin. Ate, open na doon, pwede mong purpose mo. Sayang ang view, natakpan ka oh. Ang ganda, di ba rito, lagi kang matakpan. Kasi elevator naman ito. Nandito ka. Ito. Sa toilet bowl. Sa toilet bowl. Tapos ang lalaki ito. Boss, babae lalaki, pwede gamit. Diba? Yun. Tapos ito, sa ako, nung ito pwede dyan, straight. Ito, salamin naman. Folding. Foldable. Foldable.
Sliding.
Yeah, ang natutubi.
Oh, ang lakas ng alon ng dagat to.
Doon kami, maabot na tayo, namamana doon sa pupuntukan ng
Akala ko yung no-fly zone may kinalaman sa mga businesses, pero hindi. Sa airport talaga siya.
Ayun ang airport to.
I know.
Ayun ang tayo.
Ayan ang tower ng airport. That's why.
Ah, dyan sila naglalanding.
Oo. So tara na guys, fifth floor na ito, no? Ay, fourth, fifth. So akyat na ulit tayo ng isang ng level. Ganun lang. Ito ang parang plano dito is event center. Tapos dito may mga tables, chairs, <clears throat> may kitchen. So kung events place to, dapat pa ito alisin na. Oo, buo. Tapos pwede ka may terrace outdoor. Oo, may mga tape, pwede ka may table kang cafe, cafe na maliit.
Ito, sliding door, sliding door.
O kasi lahat naman dito, sa paglabas ng elevator, pwedeng sliding glass door na yan eh. Glass and aluminum na yan pa. Ito, sa labas ng elevator, glass and aluminum na to. Kahit dito lang glass and aluminum, tas lobby, elevator, yun na.
Kasi pag umakyat ka sa fifth floor, halika, ito ang gagawin natin sa penthouse.
And now, we go to fifth floor. Ay, fifth floor na pala to. Sixth floor na to. Penthouse. <clears throat> Welcome sa penthouse.
Ito ang entrance. Pasok tayo dito, pasok yan. Lock. Para ito open.
Ayoko muna.
Ito. Open yan.
Taas, open din yan.
Open yan. Gawa ng ganyan. Ito, sasara. Yan. Para pwede ka mag-standby dito. Sa taas ito. Pwede ka pa mag-coffee-coffee.
So, ito outdoor mo na to.
Butas ito, butas niyan, extra dyan. Nasa loob ka ng sala.
Yeah. Oo, tama. Ano na yan, may harang na to. Hindi na to kasama eh.
Yeah, at niya.
So, ito yung entrance ng penthouse.
Ito.
Alisin pa lahat to.
Ayos sila dyan.
Ito, ang ipapalit mo dyan, glass.
Lahat ng
So, alisin lahat yan. So, ito glass hanggang dito, glass wall.
glass curtain, glass.
Buksan mo na rin to. Open mo na to.
Oh, open yan.
Alisin mo yan.
Glass curtain kung tawagin.
O, glass na rin, glass na to.
Open yan. Sala yan eh.
Tapos, kahit dito na yung spa mo.
Open yan. Dahil mahaba siya. Kaya open yan.
Dito na yung spa mo, medyo center.
Pwede na natin ito lagay yung mga decor niya. Huwag tayo dito, walang problema yan. Tapos ito ng banyo. Ay, ito, wala yan. Wala yan. Hindi pa yan.
Hindi kasi pa, hindi mo na matatanggal yung haligi eh. Or aalisin mo tong haligi.
Dito ang spiral.
Ito, alisin mo pa?
Dito ang hagdan.
Ito, alisin mo pa to.
Pwede yung hagdan, no? Ganyan eh.
Ha?
Built-in yan. Elevator, hagdan yun. Bigla ang kwan, taas ng kwan.
Alisin din to.
Isa dapat sa kanila tayo. Ito ang elevator, motor.
Oh, yung elevator mo may padlock sa ano, sa entrance.
Crew, crew. So, eto, ano tong pinto na ito? Etong pinto na to, emergency. Okay. <laughs> And then, you have a terrace. Yan ang terrace mo, te. Oh. Yan ang terrace mo. Nandito ka na sa... Oh, yan ang sunset. Ito ng terrace natin, mga bebs. So, this is the penthouse. Pa, gusto ko itong lakihan. Alisin mo to.
Alisin nga yan. Yan ang living room natin.
Tapos, lalakihan mo siya hanggang dito.
Yeah, yan ang living room natin.
Lalakihan mo siya hanggang dito, na living room. Pero glass na siya, ha?
Yan ang living room natin. Ito kayo pa dyan.
Yeah, but that's dining. Living room and spa dito.
Ito, maaalis ito. Yan. Kasi kwarto natin yan.
So, dapat ka hanggang dito yung entrance. Hindi mo naman kailangan itong space na to, oh. Terrace mo na to, eh. May terrace ka pa doon. Ito, entrance mo na to.
Yan ang entrance natin kasi sa living room yan.
Diretso mo na tong ganito.
Kaya kailangan bago eh.
Yan.
Pero ito, nagkumayo. Ito, dapat ito tanggal ko. Tanggal ko.
Dapat glass din yan.
Kaya dapat tanggal ko ito. Plastic naman. Open.
Or kahit kalahati.
Ah, lahat eh.
Oo.
Kasi ang pangit eh. Parang kita mo doon. Tama mo maakyat.
Oh, eto okay lang to kasi firewall na to sa likod eh.
At ito, ito sa mong advertisement sa space.
True.
May bayad na. Kahit at least 5,000 a month, di ba?
Mm.
5,000 a month na.
Ay, ayun yung Robinson, no? Ayan ang Robinson. Ah, saan? Ayan. Yan ang Robinson, San Fernando, La Union. Robinson Mall.
Init ha. So, may mga changes pa tayong gagawin dito. Sayang, sayang na lang mga semento! Yan, malapit na sa airport. May aeroplane, may airplane. So, there you go, guys. Yan ang view natin dito sa taas. At ito po ang penthouse. Pero marami pang babaguhin dyan. Hindi pa yung tapos. Okay? So, malaki naman siya. Two story. So, thank you so much everybody sa pag-join. It's Mia Kaloka. I will see you later. Bye! Ha?
Ayun ang dagat. Ayun ang dagat.
Ayan ang dagat.
Kita yung pilis nyo, kita yung tindahan ni Chick Chick.
Maano naman yung dagat? Mahangin.
Kasi pumunta dito may asa marami. Kaya asa marami.
Uy, maalon yung dagat ngayon.
Ah, doon pala ang ating bahay, yung ano, doon sa may akasyang doon.
Yeah.
Yung akasyang malaki. Hindi, bodega na yun eh. Ba't na bodega doon? Oro na yun eh.
So, ang problema nila ngayon, paano sila magbabagbag nito? Papaloob. Di ba?
Wala, malaking building, oh, laki.
Papaloob. <clears throat>
Sa baka na yan.
Hotel.
Kaya ko, hotel yan.
Hotel yan.
Tao?
Oo. School or hotel, mamili ka. So, that's the city. See you later, guys. Bye! Wala naman kayong mga comment-comment. Ano ba yan? Nahiya kayo mag-comment? Nang wala kayong comment, nahiya ba? Hindi ba kayo nag-comment, ha?
Yan. Pero si ate mo nila nagpapansin ko. <laughs> Nagpapansin.
Kailangan na yung video.
I like this.
Ba't mukha ako nakikita? Ha?
Oh, selfie yan eh. Oh,
Ay, ganun ba?
Oh, yan.
Ayan si Ayan, oh, nag-telescope sa front ng San Fernando Bay. So, doon sa makikita ninyong may mga bilog yun ay station ng Air Force at radar stations yun. Plus doon sa may mga tower doon, I think may limang tower na natitira. So, sa bandang left side naman ay makikita niyo ang port ng Philex Mining Corporations. Ito ang, hindi ko alam ang pangalan ng company nito. O port na kan, warehouse na, I think Soltech yata. Soltex yan. Ito si Mia, oh, nagte-telescope. So, sa likod niya naman ay ang part ng San Fernando Capitol Buildings. Yun, makikita niyo sa taas ng hill. Yan ang pinakamataas na hill sa part ng San Fernando so far. Doon naman ay ang part ng Zandueta Street. Makikita ang Jollibee somewhere there, kinang downtown. So ito ang baba ng building. Nasa 6th floor kami. Ito ang Flores Street. Ito ang Petron Gas Stations. Katabi ang isang satellite office ng Cebuana Lhuillier. So ito ang Mabini Street. All the way sa south side, papuntang San Fernando Airport sa Kanaway. Ito ang kabuuan na makikita mong view dito sa taas ng building.
Ang daming manggang bunga. <laughs> Pali ka na. Nasugat ako.
Eh, kasi alam mo, bakit kasi kan? Okay, ito.
Ba yan? Sumabit ako sa alambre. Sige na guys, thank you so much and I'll see you later. <laughs> Bye!